Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw na to ay pag-uusapan natin yung sistema. Okay, itong sistema na to ay yung sistema ng ating kaisipan or pag-iisip. Okay? So ikaw, kung ikaw ay bago pa lang sa ating YouTube channel, okay, ang mga video natin na ginagawa ay about entrepreneur, mga problema sa pagninegosyo, okay, mga solution, at mga napagdaanan natin. Alright, so ngayon, let's go sa ating tatalakayin about sistema. Puro money, money, money ang nasa isip kung paano ka magkakapera. Ang paniniwalaan ko dyan ay hindi pera ang problema o hadlang para makapagsimula ka dahil kung ano ang meron ka ngayon ay pwedeng-pwede mo gamitin. Okay, like for example ako, nag-vlog ako. Kung ano yung meron, di yun lang muna. O, meron akong iPad, o, meron akong camera. Okay, kadalasan madami yan yung mga ibang tao. Di start tayo kung ano yung meron. Okay? Meron din sa inyo. Kung magsimula kayo ng negosyo, wag puro pera. Okay, may may talent kayo, di gamitin niyo yun sa pagninegosyo. May isip kayo, di gamitin niyo yung pag-isip. Tama? Okay? Dahil gamitin natin yan para sa para makapagsimula. Alam mo lang dapat kung paano mo ito gamitin. Okay? Lagi niyo tandaan na kapag meron kayong isang bagay, okay, na pwede kayong mag, pagsimula ng negosyo, dapat alam mo lang dapat kung paano mo ito gamitin. Dapat alam mo kung paano siya gamitin. Mas maganda din na mag-focus tayo sa product natin at sa market natin at huwag natin masyadong stressin yung sarili natin ng, ng dahil sa pera. Dahil ang pera, kusa naman niyang dadating. Basta makita ng Diyos na ginagamit mo ang kung ano ang meron ka. Okay? Kasi pag nakita ng Panginoon kung ano yung meron ka, ibibigay din ng Diyos, okay, yung pera na inaasam mo. Okay? Kaya start on what you have. Kagaya dun sa story dun sa Bible, okay, sino may pagkain dyan na kailangan pakainin yung five thousand, merong isang bata dun ginamit. Kung ano yung meron dun, okay, at dalawang isda at limang tinapay, pinarami niya. Okay, at nakakain yung, <clears throat> yung limang tao. Lima, I mean, I mean five thousand na tao. So, ano ang problema sa pagsisimula ng isang negosyo kung hindi pera? Ang problema na pinapanalo, pinapaniwalaan ko ay yung mga mata natin. Yung mga mata kasi natin, wala lang ibang nakita kung hindi ang mga bagay na wala tayo, tama? Okay, real talk tayo niya na. Yun yung katotohanan. Kung ma-, kung matuturuan lang natin ang mga mata natin na makita ang mga bagay na meron tayo, ay lahat na sana ng mga, ang mga nagpaplanong magnegosyo ay nakapagsimula na. Kadalasan nga, yung mga taong nagpaplano magnegosyo ay may mga pera naman na pangpuhunan. Pero, Ganun pa din ang nakikita. May pera na sila, okay na, may pera, pero parang may kulang ganito ganyan. Okay? Parehas pa din yung may pera at saka wala. Okay? Na kulang pa din yung pera nila. Malinaw na ang problema ay hindi pera sa pagsisimula ng negosyo. Kung hindi, ang nakasanayan nating tumingin sa mga bagay na wala tayo, na iniisip natin na kailangan natin. Kaya kung meron kang kwan dyan, meron kang isang talent dyan, okay, start on what you have. Okay, dahil ang Diyos, pag nakita tayo na deserving, bibigay din sa atin yan ng Panginoon. Huwag tayo tumingin sa wala. Tumingin tayo sa meron. At tayo ay uh, magsimula so, sa kung ano, kung ano yung meron sa atin. Kumbaga, back to basic. Ano ba yung meron sa akin? Bumagsak ka, o di, meron kang wisdom, sige. Meron kang talent, sige. Meron kang ganito, sige. Magbenta ka ng ganito, sige. Kasi pag nakita ng Panginoon na, pinag, na kung ano yung nakikita mo ay kaya mong gawin, ibibigay ng Diyos yung mas malaki, okay, na gusto mo. Okay. Kaya salamat po sa inyong panonood at uh, yun muna ang ating uh, pag-usapan ngayon. Okay, don't, don't forget to like, share, and subscribe. Okay, at comment kayo pag may mga question ho kayo. Salamat po sa suporta. God bless. Paalam po muna.